Good morning mga ka-curious breeder. Kaya silipin natin yung ating inakay. Meron tong isang inakay, nag-iisa. First time nilang magkainakay. So, tatlong itlog, isa lang yung nabuhay. Mukhang splay leg pa. Ah, madali lang yan. So, ano to? Alps one na possible split bronze palo. Siya nga pala, uh, ang isi-share ko ngayon sa umagang ito ay kung kailan ba natin dapat ihiwalay yung ating mga painakay. Kaya nito, itong Lutino opaline ko at saka Green Deck Ino opaline, kakahiwalay lang niyan. Ang parents niyan ay ito. Uh, parents nito ay Crimino at saka Green Deck Ino. Meron ng itlog. So, ang tanong, kailan ba dapat ihiwalay itong mga inakay? So, yung ito, ito nga yung parents. So, dito sila nakakulong. Uh, hiniwalay ko sila kasi nakikita ko na silang uh, sumusubo. I mean, kumakain na silang dalawa. Madalas ko na silang nakikita tumatambay dito. Uh, usually, hindi yan sila lalapit kapag may tao. Kasi ang mga inakay ay mailap. Nakita nyo naman ito. Oh. Oh. So, pag sa malayo, nakikita ko silang nandito, nakatambay. Tapos pag lalapit ako, lilipad yan. Papasok na yan doon sa loob ng nest box. Tapos dahil meron ng itlog yung kanilang parents, naririnig ko, inaaway. Tinataboy na sila nung hen. Ayan. Tinataboy na sila. Tapos, ah, uh, hinayaan ko muna ng mga ilang araw. Inobserbahan ko. So, nung na sigurado kong malakas na silang kumain, at makikita mo naman kapag lumipad, malakas sila, palipad-lipad, uh, minsan bumubunggo pa nga sa dito sa mga railings, bumabangga sila kasi nga hindi pa sanay. Papasok dyan ulit sa loob ng nest box, aawayin na naman ng hen kasi nga meron ng itlog. So napakadelikado po pagka ganon kapag pinabayaan natin.
Uh, papatayin na po yun nung hen, lalong-lalo na kapag aggressive yung hen. Papatay na yung mga inakay. Meron po akong ganong experience nung ako ay bago-bago pa lang nag-aalaga ng lovebirds. Kalakasan pa naman ng o kamahalan pa naman ng Parblue noon. Ang Parblue noon, ang pinakamababa ay uh, five thousand o seven thousand yung turquoise. So, ayun nga, meron akong painakay noon na tatlo, puro visual na Parblue. So, nakita kong tumutuka na sila. Gaya nito, yung ano, sinabi ko, tumatambay na sila diyan. Tapos kapag papasok, uh, kapag lalapitan ko papasok sa nest box, tapos naririnig ko inaaway ng, ng hen kasi nangingitlog yung hen. So, hinayaan ko na mga siguro uh, one week. One week. Tapos napansin ko yung mga inakay may sugat sa mata, sa paa. So, hindi ko pinapansin. So, hanggat nung isang araw, nung nagpatuka ako, hindi ko na nakitang lumabas yung mga inakay. Akala ko na uh, nakawala. Nung, bus nung buksan ko yung nest box, yun, patay na yung tatlong inakay. Ang tama nila sa ulo. Sa ulo kasi inaano yan eh, tinitira nung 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 parents na hen, lalong-lalo na kapag may itlog. So, back to topic, ano? Iniwalay ko tong dalawa. Una dito. Kung napapansin nyo, uh, magkadikit yung pinaglipatan ko tsaka yung parents, yung kulungan ng parents. Bakit? Kasi para makasigurado lang ako na talagang uh, uh, mabubuhay sila, idinikit ko rito. Kasi ang, ang gagawin niyan, although tumutuka na sila, hinahanap pa rin nila yung ano ng parents eh. Yung pagsubo sa kanila. Nagtatawag yan. So tumatambay ang dalawa rito. Dito banda. Tumatambay sila. Tapos yung parents lalapit, yung cock, usually yung cock. Ayan, susubuan. Kaya naman pa yan subuan eh. Ilalabas nila rin yung tuka dito. Ayan, tapos susubuan nung ano, Oh, pero nung nakita kong uh, talagang nagsasarili na silang kumain, tapos malakas na rin, that's the time na inilipat ko sila rito para makalipad sila ng maayos. Ayan, oh, kagaya niya, no, lakas na. Oh, nung check natin yung kanilang patukaan, bigay ako ng patuka kanina. Oh, ayan, oh. Konti na lang. So, yun yung time na dapat ihiwalay na yung mga inakay sa parents nila, no? Kapag uh, una, kapag nakita nyong tumutuka na, tumatambay na sila rito, tapos pag nakita nyo na rin umiinom, oh, pero at magpapasubo at magpapasubo pa rin yan sa parents, no? Ang pinakaano niyan talaga kapag uh, inaaway, inaaway ng parents, pagka, pagka itinataboy na sila, iwalay nyo na kaagad kasi delikado po yun, mamamatay po. May mga breeder po ako na kahit may itlog na, eh, hindi sila aggressive, binahayaan lang yung mga inakay. Pero ang ano naman yan, ang isang disadvantage, uh, pag bumaba yung yung parents na nangingitlog, nabubulabog naman yung mga itlog na apakan, na na anuhan ng ipot, mga dumi ng ibon. So kahit na hindi inaaway ng parents, no, kung hindi aggressive, iwalay mo na. Basta makita mong uh, tumutuka na sila, no? Kung medyo duda ka o nag-aalanganin ka baka mamatay, gawin mo itong ginawa ko. Idikit mo yung paglilipatan mong cage dito sa cage ng parents para kahit papano ay nasusubuan pa rin sila. Ayan o, kita nyo, ang lakas na. Ang, ang mga bagong babang inakay ay uh, ano yan, uh, takot pa yan sa tao. Uh, nakakita ng ano yan. Ito medyo ano na sila kasi three days na sila rito. Medyo nasasanay na. Uh. So yun lang, sana ay uh, merong natutunan yung mga newbie, no? Kung kailan dapat ihiwalay yung kanilang mga inakay sa parents. Yan. Ganda talaga ng uh, Lutino opaline o kahit yung Green Deck Ino opaline. So yun lang, hanggang dito na lang. Masyado nang mahaba itong video ko. God bless.